Isang malamig na araw na naman po mga kabayan. Nandito na naman tayo sa ating mini garden. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung pangyayari. Ganito pala yung nangyayari pagka ano, malamig yung panahon. Wala na oh. Pakita ko sa inyo. Ayun na mga kabayan, anong nangyari sa ating ano, okra. Oh. Natuyo na. Gawa yan ng malamig na panahon mga kabayan. Ang ang lamig natin ngayon dito ay tawag doon, uh, negative one degree Celsius na mga kabayan. Check natin kung pwede pa natin makuha yung maliliit na ano, na bunga. Yung duluhan, duluhan. Okay pa naman to. Sa gabi, nagne-negative one. Ito lang yung mga duluhan mga kabayan, no? Ito na naman ay bunga na. Pagka ano naman, uy, nilalaglag. Ayan, oh. Ito mga kabayan, oh. Baka pwedeng panggisa pa rin to. Oh. Tiyaga-tiyagaan na natin. Oh. Diba? Okra pa din to. Hindi nga lang siya lumaki mga kabayan. Ang dami sana eh, oh. Pati dito yung kulay green na ano, oh, okra. Tingnan natin. Kita ba? Tungo ko ng kante. Yan. Kitang kita. Ito na oh. Ang ating green na okra. Oh. Ang dami sana nito. Panggisa na lang to mga kabayan. Ito yung nangyari sa ating ano. Oh, lagyan sa bulsa. Tropical plant. Ganito pala yon. Oh, sayang oh. Hindi sila naglakihan. Naman naman. Mga kabayan. Eh, siya nga pala sa mga napaparaan sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At dun sa mga walang sawang sumusuporta sa Manalo Little Farm. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan oh. Kaya tayo ginaganahan mag-video. Kahit ganito lang yung ating ginagawa. Sa mga walang sawang sumusuporta. Ito pa oh. Ang taas eh oh. Ayan oh. Sayang to oh. Grabe. Next year na ulit mga kabayan. Oh, dito naman tayo. Oh, yan laki nito sa ano. Wala na. Para siyang nasunog sa ano. Sa lamig. Ayan oh. Umiitim siya. Pero okay pa naman yan.
Hmm. Panggisa na rin to, panggisa pa rin. Meron pa nga sa ilalim, oh. Naglalakihan. Ito, oh, nalaglag. Ito, oh, ang dami, oh. Bagong sibol pa lang, oh. Sayang. Talaga hindi na siya nakalaki, mga kabayan, oh. Nabubot, nabubot. Isang ulaman din to, oh. Mahal pa naman ang gulay dito sa Korea, mga kabayan. Mm. Natuyo na yung mga dahon para silang nasunog. Gawa ng lamig. Yun. Ang dami pa naman sana, oh. Ay, buhay. Magsasaka. Ito. Ay, walang laman. Ayan, oh. Yung mga duluhan, ang daming bunga, oh. Ito pa, oh. Pero sa totoo lang, marami talagang bunga. Binunga. Yun nga lang eh. Uy, inabot na siya ng malamig na panahon. Dami ko nakuha, mga kabayan, ha. Dami ko napitas. Yun nga lang eh. Inabot siya ng lamig. Yun, ito. Tingnan natin yung ano. Mamaya. Ang palaya. Ito naman tayo sa kabila. <clears throat> Ito, oh. Ang dami sana, oh. Gisa na lang natin. Marami pa naman sana tayong pansahog dun sa bahay. Mga babansutin, mga kabayan. Oh, ito pa, oh. Oh. Oh, ito pa, oh. Sayang to, ah. Isang kain din to. Wala na. Pwede na natin tong gibain, mga kabayan. Wala pala akong dalang ano. Tawag dun. Wala akong dalang pang hiwa. Tingnan natin dito kung meron ano. Ito, oh. Bansot. Uy. Ito pa. Dalawa. Panggisa lang to, panggisa. Talbosan ko sana, wala na rin. Nasunog na rin eh. Yung talbos niya, nasunog na rin.
Yung ano, nabulok pa oh. Ito yung mga ganito. Isang kagat din to ah. Di ba? Yan ah. Hmm. Yan pa oh. Oh. Makakarami pa nga tayo eh oh. Ang lamig oh. Oh, yan. Lagay ko lang sa bulsa. Okay. Ito pa oh. Ito malaki-laki ng konti. Nako, nabulok na. Sayang. Ito oh. Nako, lumambot na rin siya. Oh, ito, ito, ito sa baba. Ito. Oh. Dumi. Dumi nun. Meron pa ba? Nakikita pa kayo mga kabayan? Wala na, no? Pwede natin alisin itong paleta. Yep. Sandal muna natin dito. Wala na, oh. Dito, banda rito. Yan pala yung nangyayari pag malamig talaga yung panahon. Parang sa Baguio ba? Kaya lang dito talaga nagyeyelo eh. Makikita mo talaga yung ibabaw nila. Pag may hamog nagyeyelo. Pero pagdating ng mga tanghali na arawan, yan, natutunaw na. Ganun lang kabilis mga kabayan. Tsaka ayan oh. Kaya ayan oh. May namamasyal na usa, ayan oh. Namamasyal na usa dito sa ating pwesto. Tapos tignan natin yung ano, yung pangtaglamig na halaman. Paano natin to gigibain? Wala tayong pang ano. Wala tayong pang panghiwa. Ito mga kabayan. Nakakuha naman tayo ng ano, pang ulam. Kaunti. Ang laki oh. Tignan niyo mga kabayan oh. Ayan oh. Green na green. Kahit anong lamig. Samantalang kung ipagkukumpara natin dyan sa ano, okra, wala na. Talo. Tapos ang lalaki pa ng bunga. Ayan oh. Laman loob. Laman lupa pala. Ito, ibablog din natin to pag ano. Tinalian niya para hindi bumuka yung ano, laman. Yan. Nanghingi siya ng tali sa atin. Ito. Parang dito dumaan yung ano, usa. Parang dinaanan ng usa dito. Tingnan nga natin kung may panghiwa dito.
Wala eh. Linisin na sana natin yun. Walang panghiwa. Ito kaya. Lobat. Oh, ang galing ah. Ano ng blade kaya? Itong blade. Ano ba to? Ay, hindi. Iba to. Ano na. Yan na. Mga kabayan, pwede na to. Pause ka muna. Yan. Ito na lang mga kabayan. Puputol nga pala tayo doon sa ilalim. Uy, ito pa oh. Sa ilalim mo ano. Sa ilalim ng bunga. Ay, delikado to. Baka ma one time tayo nito ah. Isang pindot lang oh. Konting ma-trigger mo lang na ano na. Delikado to. Okay na. Okay na. Nagre-release-release na siya. <clears throat> Eh, uy, sayang to. Sabi natin. Isang subo din to ah. Hmm. Ba, ito malab. Yun. Ox. Yun oh. Mukhang lobat to ah. Delikado sa daliri to mga kabayan. Yun oh. Basura natin, lagay muna natin dito. Yan, testingin natin. Oh, ang lakas nito bro. Ang lakas. Putol agad oh. Kita nyo ba mga kabayan? Oh. Ang tindi. Putol oh. Hmm. Sagad na natin. Para hindi na siya tutubo ulit. Pwede na to next year, itutubo ulit to eh. Sagad, sagad. Yun. Ganito yung ano, na-eksperimento nila sa YouTube. Pinutol nila yung puno ng ano, uh, puno ng ano nga ba puno? Puno ng talong. Tapos pinatubo ulit nila. Oh. Alright. Yun. Hintay na lang.
Yun na. Okay na. Tapos na yung tapos na yung isang hanay natin. Oh. Tapos. Dito na tayo sa kabila. Alright. Delikado talaga to. Bawal ang patanga-tanga dito mga kabayan. Baka madali ang daliri. Ang lakas pa naman makaputol. Oh. Eh, grabe. Yun oh. Sampu. Yun na. Hintayin na lang. Alright. Ilang piraso na. Ay ko. Hirap ah. Yun. Uy, nakatali pa oh. Yun lang. Medyo hirap tayo pag manipis yung gugupitin niya. Pero malakas to. Ha? Mga kabayan. Yung tali. Baka sumama sa ano, basura. Baka sumama. Baka sumama doon sa ano. Tatapon natin. Ito, makapal to. Hmm, hirap ah. Mm-hmm. Hindi makapwesto. Okay. Okay oh. Uy, ba't tayo magbumitaw? Kailangan matinding pag-iingat dito. Yun. Uy, ang ina. Napamura pa ako. Bawal ang pa ula-ulaga dito. Madadali ang daliri. At hindi sagot ng kumpanya. Hindi oras ng trabaho. Okay na, mga kabayan. Oh. Yan na po ang ating ano nangyari sa panahon ng taglamig.
Hoy. Magupit ka. Okay, basura natin. Delikado to, oh. Mga kabayan, oh. Talagang di nagpapapigil. Oops, baba muna natin ha. Tapon natin to. Ito, itong ating ano, okra. Na mga kabayan, yung ating okra. Di na kinaya ng taglamig. Yeah. Tapon natin doon sa may ano. Uy. Sa may bandang gubat. Sumama yung ano. Sumama yung tali. Tanggal na natin. Us. Naka-tripling suit na nga pala tayo mga kabayan. Triple na yung kasuotan natin. Malamig eh. Ayan na. Next year na ulit mga kabayan. Sa mga kapanood, huwag kayong magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!